Talo na! So maglalakad tayo papuntang falls. Nandun sa likod. So ilang minutes lang daw to. Doon na tayo. Side trip to doon sa ginawa nating hike kanina. Sakto to. Pawisan tayo kanina. Ligo tayo sa falls. Ay, falls. Lakas ng agos, oh. Ay, hanggang doon pa pala sa taas to. Welcome to Bantakay Falls. Ah, meron pa pala sa taas to.
Na.
Ah, wala na yung tsinelas natin. <laughs> Tinangay na. Buti nakuha pa yung tsinelas natin. Taas ng falls to.
Ah, bagay dyan. Ay, ano ay po, ma'am, pa, kung pwedeng pa, urong.
Walang katapusang akyatin to. Kanina pa tayo maakyat eh. Kaya nga eh. Akyat pa rin pala na akyat to. So ito rin yung main falls.
Natalikod na lang ako.
So nandito na tayo sa main falls. Lakas ng lagasgas ng tubig dito. Talo na! Game, talon! Go! Uy, ulo!
Time check, one oh nine ng hapon. Ang bilis ng mga pangyayari. So tapos na tayo dun sa hike natin kanina. So tapos na tayo sa falls. Masyadong malamig kaya bumaba na rin ako. Sarap ng mga daan dito. Appreciate nga natin to. Hmm. Probinsyang probinsya. Tapos gilid mo ilog. Hmm, di ba? Sulit. Sige, naka-video ka. Naka-video ka. After ng falls, may liguan na rin pala dito. Kaya di ka na mahirapang magpalit. So malapit lang yan dun sa van. Medyo maingay lang dahil may nag <laughs> nagpuputol ng puno. Puputol ng kahoy.
Okay, time check, two sixteen ng hapon. Ah, kapagod tong hike na to. Puro lakad yung ginawa natin. So buti na lang nauna tayong matapos dun sa falls kanina, kaya nakapagpahinga tayo agad. Nakaligo na din. So hanggang dito na lang tong video na to. Kita-kita lang sa susunod. Papahinga na ako. Peace. Wala pa tayong kasama sa van, no? Liligo pa sila.